Hello, good morning guys. Kumusta, kumusta, kumusta? Guys, balik tayo ng Hamburg guys. Balik tayo ng Hamburg. Pinabalik tayo dito eh. Naka dalawang araw na tayo sa daan. Nandito na tayo. Malapit tayo sa pinagkargahan ko dati nung kailan yun, yung unang video ko. Malapit na tayo. Ayan o. Diyan o. Ayan. Balik-balik tayo dito guys. Pangalawang balik ko na to. Di ako pinauwi. Balikan tong karga ko ngayon. Romania, Hamburg. Ayan. Ayan ang view dito pag araw. Diyan banda yon guys. Kargahan natin. Ikot lang tayo, ikot. Walang daan dyan sa diretsuhan. Yan. Dito yung nasaradawaan tayo ng daan guys, yung dumaan yung train. Ito yon.
Dito yung dumaan guys, oh. Diyan. Dito tayo huminto. Ayun. Update, update lang guys. Update, update lang. Malapit na tayo doon. Itago na rin natin tong kamera pagdating doon guys.
Ayan guys, malapit na talaga tayo. Isang tawiran na lang to guys. Itong creek na to. Yung tulay. Ayan.
Barko guys, oh. Gilid. Yan.
Ayan, tuloy-tuloy pa rin. Enjoy lang guys, enjoy lang. Enjoy lang. Salamat sa inyong lahat dyan guys sa support sa inyo. Pag-view ng video ko. At shout out sa inyong lahat dyan. Shout out, shout out. Ayan. Malapit na tayo dito. Kakanan na tayo dyan. Oh, kakaliwa pala. Kakaliwa tayo sa unahan.
After 300 meters, turn left.
Ayun, malapit na talaga tayo. Ayan, dyan na yung crossing. Dyan na yung crossing na pasukan natin. Diyan ako naglalakad guys, oh.
Take the next left.
Yung una kong video, dyan ako naglalakad. Teka, paunahin natin yung salubong natin. Ah, kakanan siya. Yan, sunod lang tayo, sunod. Sunod. Ayan, pasok na. Okay.
Yan, dito tayo naglakad-lakad guys. Balik, balik.
Oops, overtake ako sa inyo. Kasi dyan lang kayo. Doon ako sa unahan. Okay. Ayan. Diyan sa unahan yung karga natin guys. Pagkatapos ng 3 araw kong hinto dito, kabiyahe naman, balik naman ako dito. Ah, parang may plano yung kumpanya ko dito ah. Pinabalik-balik ako dito ah. Yan, daming nakaparada guys. Kargado na yan, paalis na yan. Tayo magkakarga pa lang. Ayan. Oh. Parada muna tayo dito guys. Kasi kailangan pa tayo mag 45 minutes break. 45 minutes break muna tayo guys. Tsaka hanggang dito na lang to guys kasi yung gate dyan sa unahan, dyan lang tayo papasok para magkarga. So amping-amping tayong lahat guys. Ingat-ingat tayong lahat. Bye-bye. Salamat sa suporta guys. Bye-bye.